Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Alam niyo po ba itong dala ko? Siguro hindi po ano po, akala niyo po ay kahoy laang. Ari po ay napapakinabangan. Ito po yung madre de agua. Hindi po madre cacao, hindi po yung <laughs> madre de agua. Ang dahon po ay ganari. Ito po ay dagdag pakain natin sa ating mga alagang baboy po. Pwede po ito sa native. Ito po. Oh. Pwede po sa puti na alaga, yung may lahi. Ito po ay dala po nila inay at itay po nung isang araw, ay ngayon lang po natin maitanim. Ito po ang katawan nun, oh, yung ganito po. Yan. Pagpaparami po ng madre de agua para sa ating mga alagang baboy po. Tsaka po itong
Maganda pala yung tanglad dyan.
tanglad po mga FarmVin yan.
Saan mo ba itatanim yan?
Oh. Doon sa kabila. Yan, ito po.
Ah, kabila.
Pagpaparami ng madre de agua. Tsaka po pagpaparami ng tanglad po. Ito po mga FarmVin. Ito po nabibili din ay gawa ng nung isang araw po ay si Mami ano, nag-scroll sa Facebook po. May naghahanap po ng tanglad, ilang kilo nga may.
Hindi ko maalaala, pero hmm,
Madami ang kailangan po. Kaya dapat tayo po laging may tanim na pong tanglad. Yan. Shoutout po kay Utol Anthony. Si Utol Anthony ay maraming tanim nito sa Tayabas po. Yan. At saka po pala, ingat po ang lahat. Gawa ng may mga bagyo po. Sa ibang lugar po, ibang baha na po. Lubog na po yung iba. Ayan, ingat po ang lahat. Sa Bulacan, sa Maynila.
may, may nakita kong post ay ano ay, palupo na lang ang kita ay.
Ingat po mga FarmVin. Mga kababayan natin, ingat po lahat. Oo, ay talaga pong uh, kawawa din po. Talagang ingat po.
No, hirap nung maglinis pagkatapos.
Oo. Dito naman sa atin po, ayos naman po ang ano panahon, makulimlim pero hindi naman po naulan. Ano lang, kalmado po.
Thomas,
Sa ibang lugar po, pagka ganitong habagat po, ang masyadong naepektuhan yan ay
Northern Luzon.
Northern Luzon, yung Bulacan po, sa Nueva Ecija. Basta't yung doon po sa lugar na yun, Maynila, ayan, ang kapag kahabagat po ang panahon natin. Pag po amihan, dito naman po sa atin sobrang ulan yan. Sa dito sa Quezon. Tayo po ano na, matanim na po. Dito na po sa baybay ano tayo, Pilapil yan, dito po. Ay nagtanim na po sila init itay sa tabing kulungan natin ay may sobra po po rin po. Tatanim natin din.
Hindi pala yun natapos gamasan, no?
Alin ba? Ay hindi pa. Madali naman po ito mabuhay. Mapalapat lang ito sa lupa. Madali lang naman kung ano, makakuha tayo. Pag dito natin tinanim, gawa ng malapit po ari ay. Yan eh. Kahit naman po ito lapit-lapit. Walang problema.
Kaya po tagilid ang ating tanim para sumuloy po dito sa katawan pag gayon. Mas dadami ang sibol po niya. Pag po kaya tuwid na tuwid ay ano ay sa taas lang natalbos. Pag po medyo pahiris, sa ano po yan, katawan yan. Sabi niya ba kaparmin, parang hinangin yan ah. Sadya pong ganito magtanim. Tagilid po. Sabi mo walang bagyo din, bakit tagilid ng iyong tanim? <laughs> Sabi, ano may, si mami po kasama natin. Ngayon po pala ano, walang pasok ang mga bata at yun nga po, baka biglang lumakas ang hangin eh. Hindi naman po.
Iiwasan yung ano, makulong ng baha ang mga estudyante.
Yung, mm, minsan po nabigla dito.
Marami po kasi dito ang estudyante na natawid ng ilog.
Mm, sa bundok pa galing. Hmm, are po, at tatanim na natin. Yung dala niyo po inay at itay, are. Yan, nagchat na din po pala sila Utol Anthony kagabi. Si tatay po ay sumakit ang tiyan. Kagabi ay dinala po sa ospital. Okay naman po ngayon. Natawagan na po natin, nachat po natin sila Utol, si nanay. Ayos naman po ang pakiramdam ni tatay.
Uso ata talaga ang sakit ng tiyan.
Uso po siguro. Iwan si Bunso po ay ganun din.
Kahapon pa sa bunso eh.
Si Bunso po hindi nakapasok nga kahapon. Sumakit din po ang tiyan ay. Pero parang nabalis lang naman ano. O, doon sa kinain din.
Hmm. Ewan, bakit pagkakabugay nakakatulog?
Mm-mm. Binugahan ko po ay.
Nakakatulog.
Mm-mm.
Tapos ay naganda-ganda ang pakiramdam.
Ayos naman po ang pakiramdam na.
Nagkain na ba ng marami kanina?
Nagkain na po si Bunso. Sinubuan ko po ay. Naglaga ng karne ay hindi nakakain ng marami po. Ari po ugat ng balite, ah, pagkakalayo may ng abot ng balite, nasa tabing ilog ang balite ay ari oh.
Hmm? Ugot siya ng balite.
Ay ito yung ugat. Aba, may ano po, may fifty meters ano, hindi lang.
Bagay, wala namang ibang malayo. Oo. Hmm.
Ano, may fifty meters po mga kaparmbin yung ugat ng balite.
Oo. Ayun pa eh.
Hanggang din yung ay pupunta pa doon.
Nagapang pa dito, dapat pinapatid mo.
Ayun oh, yan pa oh, ari oh. Yan.
Uy.
Ari oh, yan.
Kaya pala yung tagal ng buhay, ano.
Pagkakalayo po ng ugat ng balite, aba, may fifty metro ang abot. Ah, hindi laang. Tuloy po ang gapang ay. Na eh.
Kaya lang po nakaswiro pa daw si tatay.
Ano yun eh.
Tatlong araw po may pilit yun eh. Tatlong araw.
Hindi, ilalaboratory kasi.
Mm-mm.
Kung anong pinanggagalingan ng sakit ng tiyan.
Mm-mm. Pero nagchat naman ay ayos na po.
Hindi na daw masakit.
Hindi na. Ayos na.
May may nakabalis din.
Baka ibalis lang.
<chuckles> Naniniwala po ba kayo sa balis? Ah, ay hindi ba mahirap pong hindi maniwala.
Ako po dati hindi.
<chuckles> Ay, madali ah.
Nung madali po ako, aba, totoo pala yun.
<laughs> A- alam mo kung ano yung balis?
Ano yun?
Yung dugo mo, talo ng dugo nung taong bumati sa iyo.
Dugo, talo po. Mm-mm. Mm-mm. Aba, yun, nung pagka nahimalisan po ako'y nawalan po ako ng malay ah. Doon sa aking pagkakaupo.
Hmm, pagkakahapo.
Nandilim po ang aking paningin. Hindi ko kaya.
Magkakaiba pati yun. May sinasabing balis na sa patay.
Sabi ko po ay, nagsabi pa lang ako kay Lula, sabi pwede po makahiga din eh. Matagal-tagal naman nangyari yun. Sabi, oo ah, hindi ako yung humidlip muna ah. Hindi kaya.
Yung pati daw ganong nabalis. Ikaw ay makakabalis na rin.
Nililiguan daw lang naman ng suka ay.
Hmm.
Ano, ah, si Muare ko pag naligo, ano.
Hindi, ano, malayo pa eh. Pag alam mo may balis, malayo pa, pinagagalitan mo na.
Hmm. Mumurahin mo.
Mm.
Ah, ba, magalit.
Hindi, pabulong lang, huwag mo lalakasan.
Hmm.
Si Bunso ay ano ay, lagi limit ah.
Dapat ay may kwintas na ano, kulay pula. Ano, so kaya ay yung ano,
Pag sa limit ni Bunso. Si Bunso po'y pag nababalis ay ulo. O kaya ay lagnat.
yun po ay ano, halata namin, halata po namin sa hapon.
Uuwi ay lumbay na lumbay.
Lumba yun, hindi makipag, nakapaglaro.
Tapos putlang-putla, ni hindi makipaglaro, nakahiga lang.
Hmm.
Tapos yun ay mapapaidlip pag nagising niya, masigaw na yun, masakit ang ulo ko.
Ano lang naman po, luya, tsaka bigas. Dala po yun. Pag hinamil, hina, ano, na himalisan ko po.
Himalisan.
Asa dito may?
Mm.
Ah, hanggang dulo ano.
Mm. Kung saan makaabot.
Hanggang dito po mga FarmVin ang ating tanim. Tamang-tama po ito. Yung ating mga alagang baboy po lalaki. Ngayong di December, ay dito po yung madaming dahon. Ito nga po pwede rin po. Oh. Itong tibig po, kinakain din po ito.
Tibig.
Ito po, pwede po ito. Ganito. Oh.
Talbos.
Ito. Ah.
Mm.
Ah, ito po. Pwede po ito ilagay sa baboy din. Pandagdag ano po, pakain, kumbaga pang merienda po. Ito, pwede. Sa mga baboy po. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Makahiya.
Tusok.
Hindi. Pinag-anuhan mo.
Tuod.
Hmm. Tulis.
Tuod.
Hmm, hmm. Pag hindi ka naman napahiyaw eh. Wala kang pakiramdam. Ang sakit.
Ay, di kay manhid.
Dugo ano?
Hindi.
Eh, eh.
Hindi man punit.
Eh, eh.
Di nga. Ah.
Baon.
Huwag hindi punit.
Makapal pa ang balat ko para sa paa.
Oh. Nagtaka ka pa'y makunat ka na.
Yan.
<laughs>
Maputi po tayo habang papunta doon. Yung talong naman. Para isang abala na. Ganun po ay. Talaga. Yung may tanim.
Nagtaka ka pa'y makunat ka na.
Ha?
Nagtaka ka pa'y makunat ka na nga.
Oh, yan. Ito po. Harvest naman tayo. Pagkatapos magtanim, mag-harvest tayo. Nang may pakinabang. Hmm. Talong naman po. May order po ay. Reject. Nasa baboy ano?
Hindi ba ano? Bulok na bulok naman ah.
Hmm.
Ang tinatapon ko, ikaw ba?
Hmm. May pumunta kahapon sa bahay, eh, wala mang puti. Yun naman puti po ng umaga, eh di dinala nung mag-asawa. Siguro sabik na yung mga taga sa atin na ano, magtalong.
Hmm.
Are po, oh, yan oh. Sili may, oh, ganda, oh, laki oh.
Kuha.
Ah, jackpot po, oh, sili oh.
Ay, ayan! Ay, ang ganda!
Yan. Sarap nitong ano, yung tawag dun may. Ito.
Dynamite.
Oo, ah, pagkalaki. Oh. Sili talong naman. Oh, may bunga uli ah.
Alin? May pumatak.
Marang.
May pumatak.
Dati pa. Lokbo.
Alisin mo yung bulok.
Lokbo.
Ayun pa isa.
Oh, may signal dito.
Wala. Ano
Ba?
Baka abot tayo.
Sabagay, malapit yung wifi natin dito, no?
O, ipay ng baboy.
Baboy.
Naalis ko po yung ganito. Kulang po sa spray. Hindi na yung spray.
Doon po tayo sa kabila. Matanim naman po tayo ng tanglad po.
Maulan ay.
Ito po. Oh.
Ganda ano. Ayan. Eh. Tanggal.
Ayos ah. Ay po, tanglad. Yung isang araw aking tinanggalan ng ano may.
Nang.
Barado ito pagkakadaming bara.
Alin?
Dahon ito.
Oo. Kaya nag-apaw.
Oo.
Ay, nagtumbahan.
Ganda mo, oh. Tumbahan ay. Oh.
Napuno ng tubig.
Mm-mm. Ah, gandang talong na yun.
Paano yan? Ibabangon mo.
Ay, wala pa tayong poste sa isang araw na. Hmm.
Hindi mamamatay.
Hindi. Talong po, oh. Ganda. Talong.
Nagtumba.
Hmm.
Tayog eh.
May kuti, laang may hug na.
Ay, tuka manok.
Manok.
Pagkatawag naman yan.
Ang daming um, ano. Tumba. Hmm, sili ay wala.
May lang kaatang hinog, ba't nangangamoy?
Hmm. Ah, kilikili mo.
Yan oh.
<laughs>
Hoy. Ay, may butas oh.
Oh, ano yun? Laki.
May butas. May dito.
Ah.
Takot ka, no?
May linta.
Wala. Running water.
Kaya ako. Ano ka? Lalaki ng linta dyan.
Hmm.
Ayoko. Dini ako.
Hmm. Ganda.
Ayan oh, dito, hoy.
Nasaan ba?
Ito, ang laki ang haba.
Saan?
Ayan.
Lukbo.
Yan oh, dalawa. Ito pa isa. Ay, ano? Ano kumakain? Ga. Daga.
Mabait.
Oh, sayang.
Nasaan? Nasaan?
Kahapon. Yan na nga, nakuha mo na.
Nasaan ba? Ah, nakuha ko na.
Kahapon pa sana. Ay, humapon.
Ay, oo, ang dami. Ay, kakain tayo.
Babagsak ulit yan.
Hmm.
Dapat ay tukod.
Ay, manok, ano?
Ay, manok.
Manok po, nangangain.
Tuka.
Pwede pa ng kalahati, may.
Dala. Maiprito mamaya.
Oo. Tanghalian.
May makukuha man pala akong magagamit na natin sa Biyernes.
Ay, sayang, oh. Tinutuka ng manok. Hmm.
Ay, oo. Ang lalaganda.
Natutok yan ng manok. Maganda ba tinulahan yung manok, ano?
Sayang. Oo.
Nang matikman din.
Ayun oh, may nakasawsaw sa tubig. Native na yun. <laughs> Ay, ano na yun?
Native.
Ano tawag doon? Organic na.
Talong na minanok.
Nangain ng manok. Ay, nangain ng talong ang manok.
Are po, oh, mahaba, oh. Yeah. Ay, ba't natugto? Ay, wala. May sira. Yan, are po. Quality. Yan. Mamaya na po aring pahuli. Tayo po matanim po muna ng ano, ito po. Tanglad po mga FarmVin. Ay, may rin po. Nung minsan ay may umorder niya, ay di wala tayong naibigay. E pagka ganito po may tanim, ay di may bibigay tayo. Pagka lumago na. Dito na po tayo matanim sa banda doon. Gawa ng rin may sili. Dito sa ano, bakante po. Doon. Maganda pala may dito yung, ano, yung buto ng mais, ano may dito. Sa mga butas. Yung ibang bakante dito.
Are, oh. Yung papaya natin, nabunga na rin pala. Yung isa nabuhay, ano. Pero may nabunga. Dito na po sa may plastic para nasa gitna po siya. Dublehin po natin pag maliit. Eh, pag may ilang buwan po, ari, anong lago nito? Yeah. Tanglad. Ito po pati masarap ilahok sa mga lutuin, sa mga ginataan. Sarap ito. Kaya hindi lang po ito pambinta, panggamit din po natin. Diyan lang po yung tabing ilog. Oh. Pag kailangan po, kukuha lang po tayo dito. Pag magluluto sa ilog, tapos kailangan ng tanlad. Madali nung kumuha dito. Nandito lang po sa ano eh, katabi. Pagka dumami po ulit dito, lipat ulit sa susunod. Ganun lang po. Ang pagpaparami, utay-utay po, hindi bigla. Pero kung marami ka pong pananim, makakabigla ka. Pero pagka ganito pong nag-uumpisa po sa kakaunti, edi ganun po. Matanim po muna ng ilang piraso. Pagka lumago, palawak po ulit.
Isiksik mo yun, mabu maano yun, yung pinutol mo.
Saan ba? Nasaan ba?
Hmm? Ma masibol yun.
Ito ganito.
Hmm.
Ano kaya? Hindi daw, testingan natin.
Baligtad man eh.
Baliktad. Hindi ah.
Alin ba?
Ari, pinagputol ko ah.
Ah, ah.
Testingan daw po. Pumasibol nga yun. Matigas. Yung ugat eh. Hmm, bakante. Baka bakante lang po. Para hindi sayang ang space. Ito ba sa lamok ay kontra din may ganito?
Hmm.
Pag sa lamok.
Yan, ayos na po. Nadalawa na. Hmm. Oh. Ayun. Yan. Yan, ayos na po mga FarmVin. Puputihin natin yung talong ni. Tara. May, may, may bunga ba?
Ay, sili. May nakita ko bang malaki? May malaki, ayun oh.
I-update ko na lang po kayo dito sa ating bagong tanim pagka lumaki na.
Nasa yun pa oh.
Wala pa, mali. Wala.
Hmm. Wala na.
Sili.
Ay, oh, laki. Hmm. Liit ng puno, ang laki ng bunga. Hmm.
Oh. Tara pa isa mo, iniwan mo.
Maliit pa.
Ayos na.
Ano ka pa yun?
Ano ba rin po nangyari? Tama ba, hindi na.
Mm.
Maganda dito yung buto ng mais mo.
Diyan sa pagitan.
Oo. Wala dito.
Ayun.
Langka, ang sarap ng langka dito rin, ang kapal ng kalong.
Ay. Oh.
Saan? Saan ba?
Yan, sa harap mo.
Ito.
Kabila.
Dulo.
Yan, sa likod mo, dinaanan mo. Ari pa kay Husky. Husky, alis.
Sabi.
Nag-uuga.
Pwede na ito siguro.
Oh, kasay din at kailangan ko nga sa ano ni.
Kay Nini. Ah, gagamitin.
Itaas mo yun dun oh, sa ano, tukod.
Ha? Hmm. Gagamitin mo sa isang araw ni Nini. Yung iba, gawa ng kasali pa si Nini sa mga ano, activities sa mga ano, school po. Saka si Kuya Neil po, yun, nasali. Si Kuya Neil naman ay sa table tennis po, kasali yun. Pinapractice po ngayon, pero sa taon po wala laban.
Ano may? Gawa nung...
Ipapalit dun sa mga gagraduate.
Opo, ganun po. Tinitraining na po ang grade four. Next year ay grade five yun. Malaki-laki na po. Oh. Para na po. Oh. Ang ating naputi. Oh. Yan. Yan, salamat po sa blessing. Thank you Lord po. Yan, oh. Hmm. May sili, talong. At tayo naman po yung uwi na po mga FarmVin. At tayo po gagawa dyan sa ating project naman, yung kulungan po ng lima. Matutuloy po. No isang araw ay bumili po tayo ng steel matting. Ay nung hapon naman po nawala ng power, di hindi po natin na uh, weldingan. Ngayon po, tayo magagawa doon. Ating gagawin po yung project ko naman. Lagyan natin ng steel matting po yung palibot. Ah, bye-bye po mga FarmVin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, God bless po. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Doon naman tayo sa kabila.